Subay ning maong balita, napakyas ang Department of Environment and Natural Resources kung D E N R pagtugyan sa ilang findings dihang gisusi nila ang Monterrazas de Cebu. Samtang magamit na ang one hundred million pesos nga Quick Response Fund human madeklarar ubos sa state of calamity ang dakbayan sa Sugbo. Mubalik si Luan Mirundina sa report.
Gitagalan kutob Nobyembre dose ni Mayor Nestor Archival ang Department of Environment and Natural Resources nga makaduso sa ilang findings sa pakisusi nga gihimo sa Monterrazas sa Barangay Guadalupe. Apan nag-Nobyembre trese na lang, wala pa sila'y nadawat nga report gikan sa D E N R nga nipasalig nga muduso sa resulta sa ilang pakisusi gahapong adlaw, Nobyembre dose. Tungod niini, tawagan sa mayor ang D E N R aron paninglan sa ilang gisaad nga resulta sa pakisusi. Ang resulta sa pakisusi mo'y himuong basihan sa mayor sa sunod nga laka nga himuon sa Monterrazas.
The commitment nila is Tuesday. Ako ganing gi-push nga makahatag sila og Saturday because <coughs> daghan kayong reporter gusto mahibaw. But then again, wala. I cannot force them, but I'm going to call them.
Samtang gipahibaw ni Architect Florante Catalan, hepe sa Office of the Building Official, human nibuto ang isyu kabahin sa Monterrazas, iyang gipasusi kung hitsas ba sa mga dokumento ang pag-ugmad sa dapit. Sa ilang pakisusi, nasuta nga kompleto ang mga dokumento sa pagdevelop sa Monterrazas. Hinuon iya pang gipasusi kung anaa ba ang retention pond subay sa development plan nga giduso sa Monterrazas. Wala man magpa-on-cam interview apan gipatin-aw ni Architect Catalan nga makasusi lang ang O B O kung mangayo na og occupancy permit sa higayon nga matapos ang development sa Monterrazas.
No, no, ang dokumento duha na. One is katong regarding sa development, which is actually ang Sisendro. Ang paghimo sa building, mao na nang O B O. I think the building is not there. Katong ilang giingon nga wave.
Samtang gipahibaw ni Mayor Nestor Archival nga magamit na sa Dakbayan ang one hundred million pesos nga Quick Response Fund human madeklarar ang Dakbayan ubos sa state of calamity. Ang gahin matod sa mayor gamiton alang sa relief ug rehabilitation sa mga dapit nga apektado sa Typhoon Tino.
Naay naay one hundred plus, but kinahanglan mo gud na nato is certain igasto sa katong certain sad nga gamit. Well, that is para Tino kung unsay atong magamit para sa kana gyud at certain at Q R T.
Sa nagpadayong relief operation, giandam na sa Dakbayan ang mga relief goods alang sa mga taga Barangay Agsungot, usa sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Gikarga kini sa mini dump truck ug gihatod karong hapon alang sa usa ka libo ka mga pamilya sa barangay. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.